Ano yung lubnganan siguro niya rin.
بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة.
Oo. Di tama kuan na ni. Nay nakakuan. Oh, dire. Mo ni gipang kuan gyud mga kaugsol.
هذا هذا رياض روضة من رياض الجنة.
Ah, mga gipang asam-asam diha sa mga igsoon natong mga Islam. Balik Islam, mga panana, pananampalataya. Ngani ni siya. Oo. Yani kadasok. Manay sulod dire sa kuan sa Madina. Oh, Madina. Ah, alhamdulillah. Masya Allah. Ngani gid ka kon. Ni kan di gid ka mobulag sa imong kuan ani mga kaugsol kay na. Pag mobulag mobulag ah, mabiyaan kita ni. Wala na, oh, nabiyaan na mi. Asa na mi ani. Mo na kuan lang mga wala mi kabalo kung asa. Okay, thank you. Ngani kada.